May na-receive tayong question na related sa automatic at kung safe daw bang ilagay sa neutral habang umaandar ng pababa ang isang kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane and technically hindi siya safe, hindi recommended na pag kayo ay lumulusong sa isang pababang kalsada eh ilalagay ninyo sa neutral. Kung mapapansin ninyo, pag nilagay niyo yan sa neutral, mawawalan kayo ng control sa inyong sasakyan. Or kumbaga kung kakailanganin ninyong umandar pa ng mas mabilis, eh hindi nyo na magagawa yan. Else, ibabalik ninyo sa drive. And pag nilagay ninyo sa neutral ang isang automatic habang siya ay lumulusong, imbis na makontrol ninyo yung pagbilis niya, eh lalong may mga possibility na lalo siyang bibilis pa. Kasi kumbaga yung ating makina, pag tayo naman ay hindi umaapak sa gas, nagkakaroon din siya ng certain engine brake. So kumbaga mas control mo yung makina pag naka-engage sa drive. Kung ang worry ninyo is kung makakatipid ba ng fuel dahil sa pag-neutral, technically hindi naman. Hindi naman kayo makakatipid sa fuel niyan. Siguro makatipid man kayo, napakakonti. Pero yung safety, eh napaka risky, no? Kumbaga sa safety, eh hindi talaga yan safe. So yun mga paps, no, kung sakali man. Then aside dun sa habang tumatakbo yung sasakyan, eh as much as possible sana, no, hindi rin recommended na from neutral to drive habang tumatakbo kayo ng mabilis. Kasi hindi natin masabi, pwede namang walang mangyari, pero pwede ring mag sudden engine brake din yan. So much better na pag kayo ay bumababa sa isang pababang kalsada, eh drive lang yan. Okay, huwag nyo nang ilagay sa neutral. Wala naman kayong masisave dyan. Pero, well, nasa sa inyo yan. You could try, pero hindi siya recommended. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.